Ng San Ildefonso. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tama po. Una po magpapasalamat po kay Mayor Gazo, ano, kay Mayor Fernando Galvez Jr. Yan. Magpapasalamat po kami sa suportang binigay niya po sa amin at pinayagan niya po kami makadaupang palad at makapunta po dito sa inyong napakagandang public market po ng San Ildefonso. Salamat po kay Mayor Gazo. And of course, maraming salamat po. Hindi po magiging maganda yung pagpunta namin kung hindi po dahil po sa ating market master po kay Sir Roberto Valdisno po. Salamat po na marami, Sir, sa pagpapaunlak niyo po sa amin sa pagpunta po dito sa inyong public market po. Salamat po. And of course, salamat din po sa barangay, kay Barangay Captain po, Sir, kay Cap Villacorta. Kay Cap Jerry Villacorta.
Henry.
Kay, una, <laughs> mali ako ha. Nalito na ako. Kay
Kapitan Henry Villacorte, madam.
Kay Cap Jerry sa Barangay Lapnit po siya. Kay Cap Jerry kasama namin mula po kanina at kaibigan po namin pati po.
Oo, yung kapitan kasi dito parang pare-parehas yung pangalan.
Si Ma'am Let, po, si Cap Jerry po. Salamat po sa pagsama niyo po. Of course, kasama po ng kanyang council po. Salamat po. At kay Cap Villacorta po.
Villacorte.
Villacorte.
Yan.
Kay Cap Villacorte po, salamat po na marami. Tama. Ako po si Malu Lipana po, ano, baka akala niyo, kaya may minsan nalilito ako sa apelyido. Tama po, Lipana po taga rito. <laughs> Pero ako po kasi hindi. <laughs> Pero yun, si asawa ko po taga rito, Lipana po, kaya medyo nalilito lang sa mga apelyido po. Pero ako po ay isang, ano po ako, Bisakol po ako. Bisaya Bicolana po ako. Ako po ay taga Masbate. Meron po ba mga Bicolano rito? Meron. O yun. Di ba? Diyos maray. Diyos maray na aldaw po. Sa indo gabos. Salamat po na marami. Ayun. Diyos maray. Opo, ako po ay Masbateño. Kaya pwede po ako mag-Bisaya, pwede po ako mag-Bicolana. Ayun. Una po, tama po. Ako po yung founding chairman po ng Vendors Party List. Ano lang, iiksian ko lang po ito. Nasabi naman na po ng aking partner ni Konsehal Lawrence Pisigan, and of course na ating napakaganda na diwata.
Ay, salamat. For the first time, natawag ako ng maganda.
Ayun. Ayun, may pumalakpak sa wakas. Ayun. Una po, kami po, ang intention po o ang aming layunin lang po ng Vendors Party List, una po talaga ay una maproteksyonan lahat po ng maninindang Pilipino. Ang vendors po, hindi po pag sinabi yung vendors ay yung nasa kalsada lang. Ang vendors po ay lahat po, may maliit, may malaki, may nasa loob ng market, may nasa labas, may nasa loob ng supermarket, may nasa labas. So lahat po ay considered vendors po. Tricycle drivers po, mga kaibigan natin, tricycle drivers po, lahat po ay vendors po yan. Ang kanila naman po ay services po o serbisyo po.
Yan po ang una natin, na magkaroon ng boses po lahat ng maninindang Pilipino. Kasi kung titingnan po natin sa ngayon, wala pa pong nagre-represent para po sa manininda o sa mga vendors po. Okay, so yung number one dyan, ang aming ano ay yung sa pagbibigay puhunan. Kaya nga ba ang layunin namin na magkaroon, sinabi ni Konsehal Lawrence kanina, na magkaroon tayo ng satellite office, ang Vendors Party List, dito po sa bayan ng San Ildefonso. Since kami po, eh, syempre asawa ko po taga rito, ako na rin po ay taga rito. Dito po kami, ang bahay po namin ay nasa Sumanding po, Barangay Sumanding po. Okay. So ang balak namin, ang plano natin bilang ano po ay dito po magtatayo ng satellite office ang Vendors Party List na kung saan po lahat po ng miyembro ay open po na pwede pong pumunta dito. Syempre, ang kinin nyo pong inyo yon since kayo po eh kumbaga eh miyembro, para bang nakita nyo parang cooperative po yon na pwede kayong pumunta doon, pwede kayong magkape, pwede natin pag-usapan, pwede may problema kayo, kahit na puhunan, legal na issue, medical, yes, puhunan. Kasi alam natin na number one na problema natin yan, lalo na sa ating mabababa po, eh ang number one po problema ay puhunan at minsan kumakapit po tayo sa medyo mataas na interes. So okay lang naman po yon. Pero para po sa akin po, imbes po na mapunta sa kita yung interest nyo po, ay yun ay mapupunta doon sa itinubo nyo. Ngayon po, ang ating gagawin, magtatayo tayo ng center para doon po lahat natin pag-uusapan kung may mga problema tayo, kung may mga kailangan tayong isabatas, na kailangan ganito, ang Vendors Party List po o kami po mga representative nyo po, kami po ang magiging boses nyo papunta po sa ating gobyerno. Kasi kung titingnan po, meron naman po talagang budget ang gobyerno para sa mga vendors, kaya lang po, hindi po nakakarating sa inyo, hindi nyo maramdaman, gawa naman po na wala naman po nag-aasikaso sa vendors. Okay, meron po tayo, pag meron tayong satellite office, let's say, lahat ng vendors, exclusive lang para sa vendors, na let's say, birthday o may mga personal na pangangailangan o ayuda na para exclusive lang na para sa mga members o vendors natin yon. So at marami pa pong iba, nasa ko na lang po, eh ano, I'm sure naman po, babalik naman po kami dito and meron po kami mga coordinators dito sa bayan, nandito sila, ano ba pa? <laughs> Aga, sa dami. Sorry na. Sila Aga, sila Miss Aga, nandiyan sila si Romy, and pwede rin po, kami po ay makikipag-coordinate din po sa City Hall dahil sumusuporta at naman sa atin si Mayor Gaso, ano ho. So pwede po kayo magtanong, magkonsulta, papunta sa amin kung may kailangan po kayo na tungkol po sa Vendors Party List. Okay, Pangalawa po, sino po ang vendors dito? Yung literal na vendors po. Siyempre si ate, no?
Oh.
May palakpakan niyo yung sarili niyo. Dapat po proud po tayo maging vendors kasi ang vendors po, kung titingnan po natin, may pinakamalaking papel sa ating lipunan.
At saka ako po.
Kung wala pong vendors, ano mangyayari sa taong bayan o sa Pilipino? Nga nga, mamamatay lahat. Diba? Kahit yung nasa sari-sari store, sila po ay vendors din. Kung walang sari-sari store sa katabi nyo, imagine mo kung gaano kahirap na pupunta pa kayo sa malayo, bibili lang kayo ng isang betchin or kaya isang asin, no? So napakalaki ng papel na ginagampanan lahat ng vendors, kay maliit, kay malaki, kaya dapat proud tayong vendors at dapat magkaisa tayo at sama-sama po tayo na dapat ay meron tayong magtutulungan po tayong lahat bilang mga vendors. Kasi ho, sabi ko nga, kung wala ang vendors, kay malaki, kay maliit, ang gobyerno po natin o ang ating ekonomiya ay babagsak. Ito nga, nakita ko nga kahapon, ano, nakita ko, di ba, magkakaroon din ng eleksyon ng Amerika, no? Ang number one layunin din, since medyo bumabagsak na ang ekonomiya ng Amerika, nakita ko na ang layunin ng isang presidential na kandidato ni Harris, kung kilala nyo, ang una niyang tinututukan, una niyang layunin ay matulungan ang mga manininda para sa ikatataas ng kanilang ekonomiya. So yun ang ating ano, pag tayong lahat ay umunlad, magiging mas maganda ang buong ekonomiya ng bansa. Kaya nga tayo dito sa Vendors Party List, layunin din natin na magtulungan, magkaisa para sa kaiunlad, hindi lang ng bawat maninindang Pilipino at pati po ng lipunan at ng bansang Pilipinas po. So maraming salamat po pag may mga tanong po kayo at kami po ay meron pa pong mga konting regalo po sa inyo at sa mga darating pong araw. Basta pag may tanong po kayo, may kailangan po kayo bilang vendors o pwede po kayo magparehistro po bilang miyembro sa ano po sa Vendors Party List. Lalapitan nyo lang po sa sila Miss Aga and meron din po yan sa City Hall. Madali po silang hanapin. And kahit po sa Facebook, sa Twitter, ayun, pwede nyo pong makita yan dyan sa mga ano. Aha. So maraming salamat po. Muli po, Malu Lipana po ng Vendors Party List. Kasama ko po si Sir Lawrence Pisigan. Sana po tulungan nyo po kami, patuloy nyo pong suportahan ng Vendors Party List para po sa ikuunlad nating lahat. Pag tayo po umunlad lahat, masaya po rin kami at masaya po ang buong bansa po. Salamat po ng marami.
Palakpakan naman natin na Tita Malou Lipana, ang founder po ng Vendor Party List.